Magandang gabi po. Ako po si Hachi Tawachi, nag-uulat ng maraming bagay na hindi maintindihan ang mga tao sa kanilang mga ulo. Ito po ang isang tao na makikita niyo na iba ang mga anyo. Ito po sila. Ewan ko nga po ba kung bakit may taong ganitong itsura. Ito, mga hindi ko mapaliwanag. Ito naman po. Hello? Ako po ang malaking space na mukha. At ako naman po ang pinakamahabang baba sa buong mundo. Bakit ganito? Ako naman po, baliktad ang mukha. Tulungan niyo po ako. Ito po ang aking kasunod. Kaya po gawin dalawa ang aking mukha. Ito po ang aking twin. Ang hirap po. Ito lang ang kaya ko. Nawala ang ulo ko na. Ito na po ang aking kapatid.
Yan mga kambang. Kambang, kambang, kambang. At ito naman. At tingin. Saan niya nakatingin? Kala niya na ano kaya? Saan nakatingin? Ako po ang taong nakakita ng ganitong mga uri. Kakaiba po sila. Nakakatakot. Po magpaliwanag. Nakita ko po sila. Nagulat po ako. Kasi po, kakaiba ang anyo nila. Nakita ko naman po sila. Naglalakad sila ng sabay. Nagulat po ako. Kasi po, ang lalaki ng mukha nila. At dyan po, nagtatapos ang aking happy birthday. Hindi yan. Yan, pwede na yan. At dito po, nagtatapos ang aking pag-uulat. Ang mga taong kakaiba dito sa mundo.